Tumigil ka na ba para isipin kung hanggang saan ang epekto ng pagkagumon sa kasalanang sexual sa iyong buhay, sa iyong damdamin, at maging sa iyong koneksyon sa Diyos? Sa video na ito, tuklasin natin ng malalim kung ano talaga ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kasalanan ng pakikipagtalik, at higit sa lahat, kung paano makukulong ng adiksyon na ito ang iyong isip at puso, na humahadlang sa iyong espiritual na paglago. Kung naramdaman mo na natigil ka sa isang siklo ng pagkakasala, kahihiyan at panghihinayang, malaman na hindi ka nag-iisa. May isang paraan palabas, at ito ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Dito matutuklasan mo hindi lamang kung ano ang inihayag ng salita ng Diyos tungkol sa mapanirang kapangyarihan ng sexual na kasalanan, kundi pati na rin kung paano putulin ang mga espiritual na tanikala na pumipigil sa iyo. Unawain kung bakit marami ang nahuhulog sa bitag na ito at kung paano mo maiiwasan ang paggawa ng parehong mga pagkakamali. Ang video na ito ay mag-aalok sa iyo ng mga tool upang baguhin ang iyong buhay, na may mga practical na tip at payo sa Biblia na maaaring baguhin ang iyong paglalakbay sa pananampalataya. Pagod ka na bang lumaban mag-isa? Nais mo bang makahanap ng kapayapaan at kalayaan sa wakas? Panoorin hanggang sa huli, dahil ang matututuhan mo na yon ay maaaring ang unang hakbang tungo sa malalim at pangmatagalang pagbabago. Mag-subscribe sa aming Faith in Action channel, palalimin ang iyong kaalaman at maging inspirasyon ng mahahalagang aral. Huwag na mag-aksaya pa ng oras. I-click and subscribe button at i-activate ang bell para makatanggap ng mga notification ng aming eksklusibong content. Ang sexual na pagnanasa ay isang malakas na puwersa na maaaring kontrolin ang buhay ng marami na humahantong sa isang siklo ng pagkalito at panghihinayang. Ang pagkagumon sa kasalanan na may kaugnayan sa sex ay hindi lamang isang pisikal na issue, ngunit nagsasangkot ng emosyonal at espiritual na dimensyon na nakakaapekto sa isip at puso. Kapag hindi napigilan, ang udyok na ito ay maaaring maging mapanira na nakakasira sa paraan ng pagtingin ng isang tao sa kanyang sarili at pakikipag-ugnayan sa iba. Itinatago ng pangako ng agarang kasiyahan ang malalim na kahihinatnan na maidudulot ng ugali na ito sa kaluluwa, na lumilikha ng isang bangin sa pagitan ng individual at ang kanilang espiritual na layunin. Ang modernong lipunan ay madalas na nag-normalize ng mga pag-uugali na, sa kaibuturan, ay nagdudulot ng malaking kakulangan sa ginhawa. Ang sensory stimuli ay nasa lahat ng dako na naghihikayat sa individual na sumuko sa kanilang pinakamalalim at pinakakagyat na pagnanasa. Lumilikha ito ng isang ilusyon ng kalayaan kung saan sa katunayan ay nakulong nito ang tao sa paulit-ulit na siklo ng pagkakasala at kawalang kasiyahan. Kapag naghahanap ng kasiyahan sa mga pansamantalang kasiyahang ito, marami ang nawala ng paningin sa tunay na kahulugan ng lapit at pag-ibig na nahuhulog sa bitag ng kababawan.
Ang pagkagumon sa sex ay nagdudulot ng mga kahihinatnan na higit pa sa panandaliang kasiyahan. May mataas na presyo na babayaran para sa pagpapabaya sa mga prinsipyo at halaga na dapat gabayan ang mga pagpipilian. Ang katawan, puso at isip ay nagdurusa sa mga epekto ng walang pag-iisip na mga pagpili at ang kaluluwa ay lumalayo sa landas ng katuwiran. Ang pag-uugali na ito ay nagpapahina sa mga bono na dapat ay malakas at malusog na lumilikha ng mga hadlang sa pagitan ng individual at ang katuparan na kanilang hinahanap. Ang kasiyahan ay hindi kailanman puno at ang panloob na kahungkagan ay lumalaki lamang. Kapag naging ugali na ang kasalanan, makakakuha ito ng puwersa na mahirap labanan. Ang bawat pagbagsak ay tila nagpapatibay sa mga tanikala na nagbibigkis sa tao na nagpaparamdam sa kanila na walang paraan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na palaging may pagpipilian. Ang unang hakbang upang masira ang mabisyo na siklong ito ay ang pagkilala sa mapangwasak na kapangyarihan ng pag-uugaling ito. Pagkatapos lamang ay posible na hanapin ang landas ng pagtubos, pagsira sa mga tanikala na nilikha ng kasalanan at muling pagtuklas sa nawawalang balanse. Ang paghahanap para sa pagtubos ay nagsisimula sa pag-unawa na ang katawan ay hindi dapat makita bilang isang bagay ng kasiyahan, ngunit sa halip bilang isang templo na walang katumbas na halaga. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa katawan ng paggalang na nararapat, ang tao ay nagsisimulang makita ang mundo sa ibang paraan na may bagong pananaw sa kung ano talaga ang mahalaga. Ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa disiplina sa sarili at pagpipigil sa sarili, mga katangiang tumutulong sa isang tao na labanan ang mga tuksong humahantong sa kasalanan. Sa gayon, masusumpungan ng kaluluwa ang kapayapaang inaasam-asam nito. Sa kabila ng mga bitag na inialok ng modernong mundo, ang mga tao ay may kapangyarihang pumili ng ibang landas. Bagamat tila hindi mapigilan ang pagkagumon, laging may pag-asa para sa pagbabago. Ang pagbabagong ito ay nangangailangan ng pagsisikap, paghahangad at, higit sa lahat, isang taos-pusong pagnanais na talikuran ang mga gawi na nagpapahina sa koneksyon sa kung ano ang sagrado. Ang proseso ng pagpapagaling na ito ay unti-unti, ngunit ang bawat maliit na hakbang ay kumakatawan sa isang tagumpay sa labanan laban sa kasalanan. Ang pagkagumon sa sexual na kasalanan ay isa sa mga pinakamalaking bitag para sa mga tao. Nangangako ito ng kasiyahan, ngunit nagdudulot ng sakit, nagbibigay ng kaligayahan, ngunit naghahatid ng kalungkutan. Ang psikolohikal na epekto ay malalim, dahil ang bawat paulit-ulit na pagkilos ay nagpapatibay sa mga bobo sa pag-uugali na ito. Ito ay tulad ng isang hindi nakikitang bilangguan, kung saan ang kalayaan ay palaging naaabot, ngunit hindi kailanman tunay na nakakamit.
Gayunpaman, ang daan palabas ay palaging umiiral, kahit na ang landas ay mahirap at hinihingi. Ang sexual na tukso ay isang bagay na tinatalakay ng marami sa katahimikan, na nahihiya na ilantad ang kanilang mga pakikibaka. Ang katahimikang ito ay maaring mapanganib, dahil ang paghihiwalay ay nagpapatindi sa pakiramdam ng pagkakasala at kawalan ng kakayahan. Ang pagsira sa ikot ay hindi lamang nagsasangkot ng pagbabago ng pag-uugali, kundi pati na rin ang paghingi ng suporta at patnubay mula sa mga pinagkakatiwalaang tao. Ang pagbubukas sa pakikipag-usap tungkol sa mga isyung ito ay isang mahalagang hakbang sa proseso ng pagpapalaya. Ang pagdinig sa pagkagumon na ito ay nangangailangan ng higit pa sa simpleng pag-iwas sa mga mapang-akit na sitwasyon. Kailangan mong buuin muli ang paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili at sa iba. Ang landas patungo sa pagtubos ay nagsasangkot ng muling pagbuo ng pagpapahalaga sa sarili at pag-unawa na ang halaga ng isang tao ay higit pa sa panandaliang kasiyahan. Ang tunay na kaligayahan at katuparan ay nagmumula sa paggalang sa sarili at sa paghahangad ng mas mataas na layunin. Ang walang laman na iniwan ng kasalanan ay maaring punuin ng isang bagay na mas malaki at mas tumatagal. Ang tunay na pag-ibig, dedikasyon sa espiritual na pag-unlad at isang pagtutok sa malusog na kabubuo ng mga relasyon ay mga susi upang madaig ang pagkagumon na ito. Ang proseso ng pagpapagaling ay nagsisimula sa pagkilala sa mga pagkabigo, ngunit na kumpleto sa pangakong sumunod sa isang bagong landas. Ang pangakong ito ay nangailangan ng determinasyon at lakas ng loob, ngunit ang mga bungang dulot nito ay walang kapantay. Ang paglalakbay sa pagtagumpayan ng pagkagumon sa sexual na kasalanan ay hindi linear. Magkakaroon ng mga sandali ng kahinaan kapag ang individual ay maaring matuksong bumalik sa dating gawi. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang bawat maliit na tagumpay sa landas tungo sa pagtubos ay nagpapalakas sa kaluluwa. Ang pagtitiyaga at pasensya ay mahalaga. Habang natututo ang mga tao na labanan ang mga tukso, mas lumalakas sila sa espiritual. Ang bawat hamon na mapagtagumpayan ay patunay na ang pagpapalaya ay posible, hangga't may pagtuon sa kung ano talaga ang mahalaga. Ang mundo ay puno ng mga babala na naghihikayat ng pagkagumon. Mga patalastas, pelikula, social media, lahat ng media na ito ay nag-aambag sa paglikha ng isang kapaligiran na nag-normalize sa walang humpay na paghahangad ng pisikal na kasiyahan. Gayunpaman, mahalagang matanto na ang mga pagkagambala na ito ay hindi isang katwiran para sa pagsuko. Bagamat malakas ang panlabas na stimuli, ang kapangyarihang lumaban ay nasa loob ng bawat tao. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng espiritu at isipan, posible na maiwasan ang mga bitak na hahantong sa kasalanan, na inuuna ang isang buhay na balanse at integridad.
Kadalasan, ang pagkagumon sa kasalanang sexual ay maaaring pagmulan ng pakiramdam ng kawalan ng laman at kawalang kasiyahan sa ibang mga bahagi ng buhay. Ang tao ay naghahangad na mabayaran ang kakulangan ng layunin na ito ng mga pansamantalang kasiyahan. Ang pagtukoy sa ugat ng kawalang kasiyahan na ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa pagpapagaling. Kapag ang focus ay inilagay sa paghahanap ng tunay na kahulugan at layunin, ang pagnanais para sa panandaliang kasiyahan ay nagsisimulang mawala ng lakas. Ang pagpapalit ng mapanirang pag-uugali ng malusog na aktibidad at relasyon ay nakakatulong sa pagpapanibago ng espiritu. Ang labanan laban sa kasalanan ay una at pangunahin isang panloob na labanan. Ito ay hindi lamang tungkol sa paglaban sa panlabas na stimuli, ngunit tungkol din sa pagkontrol sa mga kaisipan at pagnanasa na nagmumula sa loob. Ang pagsasanay sa isip upang talikuran ang maruming kaisipan ay isang unti-unting proseso na nangangailangan ng dedikasyon. Ang karunungan sa sariling pag-iisip ay isa sa mga pinakamalaking hamon na kinaharap ng tao. Ngunit ito rin ang susi sa isang buhay na malaya sa pagkagumon. Ang pagpipig sa sarili ay tulad ng isang kalamnan na, habang ginagawa ito, lalo itong lumalakas. Ang kahihiyan at pagkakasala na kadalasang kasama ng pagkagumon ay maaaring maging makapangyarihang mga hadlang sa proseso ng pagpapalaya. Ang mga damdaming ito ay may posibilidad na bitag ang tao sa isang siklo ng pagsabotahe sa sarili, na pumipigil sa kanila na humingi ng kinakailangang tulong. Ang paghiwalay sa mga damdaming ito ay mahalaga. Ang unang hakbang ay kilalanin na walang sinuman ang immune sa pagkakamali at ang pinakamahalagang bagay ay hindi ang nakaraan, ngunit ang mga pagpipilian na ginawa mula ngayon. Ang paghingi ng kapatawaran, kapwa sa sarili at espiritual, ay ang landas tungo sa pagpapagaling. Ang papel ng espiritualidad sa proseso ng pagtagumpayan ng pagkagumon ay napakahalaga. Ang muling pagkonekta sa iyong mas malaking layunin sa buhay ay isang makapangyarihang paraan upang mahanap ang lakas upang labanan ang tukso. Kapag ang isang tao ay nangako sa pagsunod sa isang landas ng espiritual na paglago, ang kasalanan ay nawawala ang kapangyarihan ng pang-akit. Ang paghahanap para sa isang buong buhay na naayon sa mas mataas na mga prinsipyo ay nagbibigay ng kinakailangang motibasyon upang magpatuloy sa paglalakbay ng pagpapalaya. Ang pananampalataya sa iba't ibang aspeto nito ay nag-aalok ng hindi maubos na pinagmumulan ng pag-asa at pagpapanibago. Sa buong buhay, lahat ay nahaharap sa mga pagsubok at pagsubok, at ang pagkagumon sa sexual na kasalanan ay isa sa pinakamalaking hamon para sa marami. Gayunpaman, ang mga pagsubok na ito ay maaari ding makita bilang mga pagkakataon para sa paglago.
Ang bawat paghihirap na nalampasan ay nagpapalakas sa tao at naglalapit sa kanila sa isang mas magandang bersyon ng kanilang sarili. Ang mahalaga ay hindi sumuko. Maaring mahaba at mahirap ang paglalakbay, ngunit ang bawat hakbang na gagawin sa tamang direksyon ay nagdudulot ng pakiramdam ng kapayapaan at pagpapalaya na hindi maihambing sa panandaliang kasiyahang iniaalok ng kasalanan. Ang tunay na pagbabago ay nangyayari mula sa loob palabas. Ang mga mababaw na pagbabago ay hindi sapat upang mapagtagumpayan ang isang pagkagumon. Ang isang malalim na pangako sa pagbabago ay kinakailangan na higit pa sa simpleng pag-uugali. Kailangan baguhin ang isip, puso at espiritu. Ang pagbabagong ito ay nangyayari lamang kapag may taos-pusong pagnanais na mabuhay ng mas buong buhay na naaayon sa mga espiritual na halaga. Ang panloob na pagbagong ito ay makikita sa lahat ng larangan ng buhay na nagdudulot ng kapayapaan at balanse. Ang kahalagahan ng isang network ng suporta ay hindi maaaring maliitin. Ang mga tao ay hindi ginawa upang harapin ang mga pakikibaka sa buhay ng mag-isa. Ang paghingi ng suporta mula sa mga pinagkakatiwalaang tao na maaaring mag-alok ng payo at patnubay ay mahalaga sa pagtagumpayan ng pagkagumon. Kadalasan, ang pagbabahagi ng mga paghihirap sa isang tao ay maaaring magdala ng ginhawa at magbigay ng isang bagong pananaw. Higit pa rito, ang panlabas na suportang ito ay maaaring maging mapagkunan ng pagganyak at paghihikayat sa mga oras ng kahinaan. Ang kasalanang sexual ay isang labanan na maaaring ipanalo basta't may determinasyon at pagtutok sa kung ano talaga ang mahalaga. Ito ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa kasalanan, kundi tungkol sa muling pagtatayo ng buhay ng isang tao ayon sa mataas na prinsipyo. Sa paghahanap ng buhay na balanse, paggalang sa sarili at espiritual na paglago, ang isang tao ay nagpapalaya sa kanilang sarili mula sa mga tanikala na ipinataw ng pagkagumon. Ang landas tungo sa tunay na kaligayahan ay dumadaan sa malay na pagpili na talikuran kung ano ang sumisira sa kaluluwa at yakapin kung ano ang nagdudulot ng kapayapaan at katuparan. Ang tagumpay laban sa pagkagumon sa sexual na kasalanan ay hindi mangyayari sa isang gabi. Ito ay isang patuloy na proseso ng pag-aaral, kung saan ang bawat pagkahulog ay isang pagkakataon upang magsimulang muli, hindi sumuko. Ang pinakamahalagang bagay ay ang manatiling nakatuon sa layunin ng isang buong buhay na malaya sa mga hadlang ng mapangwasak na siglong ito. Yaong mga nagtitiyaga, kahit na sa harap ng kahirapan, sa kalaunan ay nakatagpo ng tunay na kalayaan na hindi maihambing sa anumang panandaliang kasiyahan na maibibigay ng kasalanan. Ang pagkakapare-pareho sa paglalakbay na ito ay nagbabago sa isip at espiritu na nagpapahintulot sa individual na lumago sa karunungan at lakas. Mayroon ding mahalagang epekto sa lipunan na dapat isaalang-alang. Ang pagkagumon sa sexual na kasalanan ay hindi lamang nakakaapekto sa individual kundi pati na rin sa mga nakapaligid sa kanila. Nagdurusa ang mga relasyon, Nawawala ang tiwala at nawawala ng halaga ang mga tunay na koneksyon. Ang pag-uugaling ito ay nagtutulak sa mga tao palayo na lumilikha ng mga hadlang na maaaring mahirap lampasan. Sa paghahangad na madaig ang pagkagumon na ito, muling itinatag ng mga tao ang kanilang kakayahang makipag-ugnayan sa isang malusog na paraan sa iba. Ibinabalik ang paggalang at pagtitiwala na nawala ang kasalanan. Higit pa rito, ang pagkagumon sa sexual na kasalanan ay lumilikha ng paghihiwalay sa mas malaking layunin ng buhay. Ang mga tao ay nilikha para sa isang bagay na mas dakila kaysa sa paghahanap ng pansamantalang kasiyahan. Sa tuwing sumuko ka sa mga udyok na ito, lumalayo ka sa landas na humahantong sa iyong tunay na espiritual na layunin. Sa pamamagitan ng pagpili na lumaban, ang individual ay pumipili ng isang mas makabuluhang buhay na nakahanay sa mga halaga na nagdudulot ng pangmatagalang kapayapaan. Ang pagpili na ito ay nangangailangan ng lakas ng loob, ngunit nagdulot din ito ng mga gantimpala na higit pa sa kung ano ang maiaalok ng material na mundo. Ang isa pang mahalagang aspeto ay ang kapangyarihan ng taos-pusong pagsisisi. Ang unang hakbang tungo sa pagbabago ay ang pagkilala sa pagkakamali at pakiramdam ng malalim na pagnanais para sa pagbabago. Ang tunay na pagsisisi ay hindi lamang isang pakiramdam ng pagkakasala, ngunit isang puwersang nag-uudyok sa individual na gumawa ng mga konkretong aksyon upang palayain ang kanilang sarili mula sa pagkagumon. Ang pagsisisi na ito ay humahantong sa isang panloob na pag-renew, kung saan ang nakaraan ay hindi na tumutukoy sa hinaharap, at ang focus ay nagiging sa mga pagpipilian na hahantong sa kagalingan. Ang emosyonal na suporta ay pantay na mahalaga. Maraming tao na nakikipagpunyagi sa pagkagumon sa sexual na kasalanan ay nakadarama ng paghihiwalay na parang sila lang ang nahaharap sa ganitong uri ng labanan. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga paghihirap na ito sa mga pinagkakatiwalaang tao, kadalasan ay posible na makahanap ng pang-unawa at suporta. Ang paglalakbay tungo sa paglaya ay hindi kailangang maging malungkot. Sa tamang suporta, mas mahihikayat ang isang tao na patuloy na lumaban at bumangon kahit na bumagsak siya. Mahalaga rin na linangin ang mga bagong gawi na nagpapatibay sa espiritu. Ang isip ay hindi dapat iwanang walang ginagawa dahil sa kawalan ng laman na ito ang mga tukso ay nakakahanap ng espasyo upang lumago. Ang pagpapalit ng mga dating gawi ng mga gawi na nagpapalaki sa kaluluwa at isipan ay makakatulong sa iyong mapanatiling nakatuon sa kung ano talaga ang mahalaga. Sa pamamagitan man ng pagbabasa, pagmumuni-muni o mga aktibidad na nagpapalusog sa espiritu, mahalagang punan ang iyong oras ng mga bagay na nagdudulot ng paglago at hindi pagkasira.
Ang kontrol sa pag-iisip ay isa pang mahalagang aspeto. Ang pagkagumon sa sexual na kasalanan ay madalas na nagsisimula sa isip, na may mga pag-iisip na, kapag hindi napigilan, ay nagiging mga aksyon. Ang labanan ay nanalo o nawala sa isip. Ang pag-aaral na kontrolin at idirekta ang iyong mga kaisipan tungo sa kung ano ang dalisay at nakapagpapasigla ay isang kasanayang kailangang linangin ng may disiplina. Kung mas nakatuon ang isang tao sa mabubuting bagay, mas kakaunti ang puwang para sa kasalanan na umunlad. Ang mga kahihinatnan ng isang buhay na pinangungunahan ng sexual na kasalanan ay hindi lamang ipinakita sa kasalukuyan, kundi pati na rin sa hinaharap. Ang mga pagpipilian ngayon ay tumutukoy sa landas ng bukas. Sa pamamagitan ng pagsuko sa makalaman na pagnanasa, ang individual ay tatahak sa landas ng sakit at panghihinayang. Sa kabilang banda, sa pamamagitan ng paglaban, ikaw ay nagtatayo ng hinaharap ng kapayapaan at katuparan. Bawat desisyon ay mahalaga, at bawat pagpili ay humuhubog sa tadhana sa paraang maaring magdulot ng tunay na kaligayahan o hindi. Ang pagbabagong nagaganap sa buong prosesong ito ng pagtagumpayan ay malalim. Ito ay hindi lamang isang pagbabago sa pag-uugali, ngunit isang kumpletong pag-renew ng pagkatao. Sa tuwing pinipili ng isang individual na labanan ang kasalanan, pinalalakas nila ang kanilang pagkatao, nagiging mas mabuting bersyon ng kanilang sarili. Ang taong lumabas mula sa prosesong ito ay mas matalino, mas malakas at mas konektado sa kanilang espiritual na layunin, namuhay ng isang buhay na may pagkakaisa at balanse. Sa huli, ang pagdinig sa pagkagumon sa sexual na kasalanan ay isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at pagpipigil sa sarili. Sa paglalakbay na ito, natutunan ng individual ang halaga ng pagpipigil sa sarili, disiplina at pagmamahal sa sarili. Ito ay isang mahirap na paglalakbay, ngunit ang mga gantimpala ay walang kapantay. Ang tunay na kalayaan ay hindi sa pagbibigay sa mga udyok, ngunit sa pagkontrol sa kanila. Kapag natagpuan ng mga tao ang balanseng ito, natuklasan nila ang isang panloob na kapayapaan na hindi nag-aalok ng mundo, at na walang tukso ang maaring magnakaw. Ang landas upang madaig ang pagkagumon sa sexual na kasalanan, walang alinlangan, ay mahirap, ngunit hinding-hindi imposible. Sa pananampalataya, ang lahat ay nagiging mas malinaw, dahil ito ay nagliliwanag sa landas kahit sa pinakamalalim na kadiliman. Ang pananampalataya ay nag-aalok ng kinakailangang lakas upang bumangon pagkatapos ng bawat pagkahulog na inaalala na ang paglalakbay ng pagtagumpayan ay araw-araw at ang bawat maliit na hakbang ay isang tagumpay. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa isang mas malaking puwersa, ang mga tao ay makakahanap ng motibasyon upang labanan ang mga tukso at manatiling matatag sa layunin ng pamumuhay ayon sa matataas na halaga. Ang pananampalataya ang angkla na nagpapanatili sa espiritu na matatag kahit na sa harap ng panloob at panlabas na mga unos.
Nagdudulot ito ng katiyakan na gaano man kalalim ang kailaliman ng kasalanan, palaging may nakataas na kamay na handang tulungan kang umakyat pabalik. Posible ang buhay na malaya sa pagkagumon at taglay ang pananampalataya sa iyong puso, ang bawat laban na napanalunan ay magiging patotoo ng lakas at pagpapanibago. Hindi pa huli ang lahat para magbago, at hanggat may pananampalataya, magkakaroon ng pag-asa para sa hinaharap na puno ng kapayapaan, pagkakaisa at layunin. Naway ang pananampalataya ang maging parola na gumagabay sa bawat hakbang, at naway laging bukas ang puso sa pagbabago at sa pag-ibig na lumampas sa panandaliang kasiyahan.